So yun, what's up mga tol? So nandito nga tayo ngayon sa Bucaue, Bulacan. So titingnan natin yung mga pyesa nila rito. Sobrang dami rin mga pairings dito mga tol. Ngayon pa lang nakikita ko na meron silang Click version 2 na front rider tsaka ano, Honda Wave yan. Marami rin sila dito. So tara, samahan nyo ako. Explore natin yung tindahan nila dito sa Bucaue. So tara, ilibot ko kayo. Let's go! So yun mga tol, so ayan, nandito tayo.
Akin na to.
So tatanong natin kung magkano yung presyo ng mga pyesa dito. Ayan, so magkano yung ano, yung upuan nyo rito na TMX na 155, yun nandun, katulad na nasa dulo na yun.
450 po.
450 ang isa, okay.
Isa, oo.
So yun, unahin muna natin itong mga nasa taas, yung mga ayan.
Fender ng...
And fender ng ano ba to?
Wala nakasulat yun.
Walang nakasulat.
Wala nakasulat na.
Walang nakasulat.
Pang leather yata yun.
Oh. Wag na, dito na tayo sa may nakasulat. Ito.
Sige.
Kasi sa sobrang dami, dito lang tayo.
Fender ng Wave 100.
Oh, Wave 100.
380. Is, opo.
380 ang isa. Okay. So, eto, yung sa, ano to? Console, ano ba?
Tank ng, ano, console tank cover ng XRM.
Ano? Okay, console tank ng cover ng XRM. So, magkano siya?
Ano po? 250.
250. O, yung console tank ng, ano, ng, tawag dito? Ah, okay.
Lahat is XRM.
XRM.
Opo.
Ito, front cowling ng ano, Wave 110.
380.
So, 380 siya. Ito, yung 100 is 350?
Oh, 350.
350 tapos 380.
Oo, yung
Okay. So, tara, dito tayo. Pasensya na kayo guys. Medyo mainit lang talaga. Ayan. Ito, sa Honda Beat. Yan, may mga nagtatanong din yan. Front feeder ng Honda Beat. FI. So, magkano yan? Ayan mga tol. Oh. Kulay red.
350 po.
350.
Oo.
Okay, 350. So, dito tayo sa NMAX. Sa front feeder ng NMAX naman.
Front fender ng NMAX.
Ah, 450.
450.
Yan. So, pang click, ano to, version 1?
Version 1.
Ayun, no, version 1. Pero matte black, no? O, ganyan talaga yung kulay niya.
May matte black. Eto siya, hindi matte black eh. Shiny yata. Yan.
Ah, ito nga pala, ito. Sa Mio Soul pala yung matte black, no, na 125.
Hindi siya matte black.
Magkano yung sa Mio Soul?
Opo. Ano po, 530.
530. Okay.
Wala eh, nasa taas.
Okay.
Kay boss din ah.
Okay na.
Nasa taas din sa kanya.
Hindi, nasa baba lang yan. Oh, game. So, ito na tayo sa Wave 125. Yan. Magkano sa Wave 125?
Wave 125 fender, ano po, 380.
380. Ito, side cover ng XRM.
390.
Yun, mga tol. So, kukunin natin lahat to. Yung sa ano, sa Barako. Side cover ng Barako.
Side cover ng Barako.
Ito.
Ayan, yan.
250.
250. Yan, guys. So, ayan. Kinukuha ko na lahat, ah. Ano pa bang meron dito? Ito, leg shield ng ano, Wave 100. Ayan, oh. Ayan, mga tol, oh.
690.
690.
Ang pares.
Yung isang pares na yon.
Oo.
Okay. So, swing arm. Ayan, ng TMX. Meron pala kayo. Pero tingin ko meron kayo niyan eh. Kasi parang may nakita ko mga swing arm doon.
Meron.
So, magkano yon sakali?
450.
450. Okay. So, tapos ito tayo sa ano. Okay. Ano ba yon? Ah, okay. Wave body ng ano, wave body cover ng Wave 100.
Cover, Side cover.
So, magkano yon? Side cover na yon?
Magkano yun?
Yung gano'n, yung side cover na yun, yung nasa taas.
Wave
Wave 100.
680.
680. Ayun, 680 daw mga tol. So mabilisan lang to ha. Ayan ha. Eto, Click version 1 hanggang version 3. Muffler cover. Ayan, meron din sila. Magkano yung ganito? Yung heat guard.
Muffler? 250.
250. 250 yung heat guard nila dito mga tol. Ayan oh. Tsaka front cowling ng Smash. Magkano sa Smash?
5.
Oo. Oo. 520. 520? Ayun, 520 mga tol. So ayan na, tapos na tayo sa taas. So sa baba na tayo kasi mangangawit na yung leeg ni ate. Ayan. Ay, may bit pala yung sa bit na FI. Parehas lang ba yun doon? Parehas lang, no? Okay.